Ang gagawin natin Honor 10 Lite na problema niya LCD. Sa inyo na may hot air, dito nyo initan lang. Huwag nyo masyadong ilayo nyo kasi para hindi masunog. Sa akin kasi, screen separator ang ginagamit ko. Mabilis lang tanggalin. So, ang ginawa ko, tinanggal ko lang siya dito tapos yung diretso na itong cap. Iwasan ninyo ay yung sobrahan ninyo para dahilan para mapunit dito sa taas itong fingerprint flex niya. So iwasan niyo yun, ha? Okay. Mahalaga na dapat maayos yung mga tools na ginagamit ninyo kasi katulad nun, yung mga tools na mga mumurahin, minsan umiikot yun, nakakalbo yung mga tornilyo. So sa akin lang, yun lang yung unang-una. At saka, syempre, wag na wag nyong hahayaan na mahawakan yung inyong camera. Minsan lalabo na yan, hindi na yan maibabalik pa. Kaya yun yung mga iingatan. Pero dito sa may parte na to, sa ginagawa ko, yung camera niya sa harap medyo malabo na to kasi na-expose na ng matagal. So, unang-una, tinatanggal ko muna yung ito, battery connector niya. Tapos yun, saka ko susundan yung mga susunod na gagawin niya. So, one. Anong? Ayan, hilain mo lang. Huwag mo masyadong lakasan. Bibigay yan po. Ayan. Lakasan ko nga. Ayan, natanggal na siya. So, ay. Ayan. Tanggal na natin siya. Ayan. So, next natin gagawin ay itanggalin natin siya. Ayan. Ayan, nakita niyo medyo talagang nag-expose na yung camera niya sa harap. Bakit naman linisan itong mga kanto-kanto na yan ito? Kasi, ang purpose kasi na ito para mag-fit na maigi yung LCD niya. Kaya tingnan ninyo dahil po pwede makabasag kayo doon sa proseso pagka yung hindi nyo gagawin to. Ayan. May machine akong ginagamit dito, kaso nga lang nasira yung blade niya, wala na, naubos na yung blade niya sa sobrang katagalan. Kaya ang ginagamit ko, manual lang muna. Sa mga susunod na mga upload ko, ipapakita ko sa inyo yung paano gamitin yun.
Ayan. So nakita nyo yan, lilinisan natin siya bawat detalye nun kasi para one. I-atras ko to. Bakit naman i-atras ko kahit medyo madumi na yung camera niya? Kasi ayaw ko na matamaan siya doon sa proseso ng gagawin ko. So ayan, meron pa tayong plastic na lang yung ginagamit ko, kaya hindi pa sana pwede, kaso nga lang wala nang ibang choices eh. Dapat dito metal yung ginagamit. Sa mga gusto rin palang bumili ng mga LCD na ito, i-click nyo lang yung link dyan sa baba kung pwede kayong bumili niyan ng quality na LCD. Pero sabi ko nga, ingat-ingat lang pagka naglalagay kayo ng ganito kasi alam nyo na, walang warranty yan pagka yung binili nyo. Dapat pulido nyo ilagay kasi para hindi kayo magkaroon ng problema. Ay, nakalimutan. Ayan, subukan natin na yun. Ayan, nabuhay na siya. Isasara ko na siya kasi na-test ko na to. Kumbaga lahat ng binibigay sa amin na LCD na ito ay medyo talaga maayos na klase. Yan, paglalagay na ito, dapat wag masyadong makapal, dapat tama lang. Pag nakita nyo makapal, yung pandikit, dapat hawiin nyo o kaya lagyan nyo ng, kumbaga, bawasan nyo, wag masyadong makapal.
Ayan. Ayan. Punasan nyo yung mga gilid-gilid niya bago nyo lagyan ng lasty. Ayan. Pag pumasok na, ayan, pag nakita nyo pumasok na, saka ngayon maglagay ng lasty para mag-fit. Paano? Ito lang yan. Tapos,